Po mga kapogi. Yes, kasalukuyang naghihintay po natin ang ating mga kaibigan. Wala pa sila, galing pa sila ng Las Piñas, tayo ay galing Manila. Medyo, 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 medyo malayo-layo. Oh, medyo hindi pa kami makapasok sa aming area kasi alam niyo naman, hindi tayo ang may hawak ng susi. Hinihintay pa natin sila, Engineer Hene! Kasama po natin si Uncle Bugart! <laughs> Nandito po tayo sa 23 floor. BOTT. Yes. Yan. Diyan po tayo. Kaso nga lang, wala po tayong hawak na susi. And then, medyo madilim po kasi sa area na to. Op, op, op. Baka may multo, baka may multo. Ayan, baka may multo. Ayan. Punta tayo. Silipin natin ang area. Baka mamaya ay bukas. Baka mamaya nandito si Junjun.
No!
Yes, ginagawa po namin ay office. Kaso nga lang, di tayo makapasok. Maya maya pa konti, mga 7. Oh, baka may multo. Pag may multo dito, di maghabulan kami. Sige. Maghabulan tayo. Junjun. Si Junjun po pala ang multo sa Jessica Soho. Siya po yung paikot-ikot sa mga call center. Baka makasalubong natin. Kamustahin natin. Yes! <laughs> Woo! Wawa naman to si Uncle Bugart. <laughs> Oh, kahirap po niya pangabuhi. Medyo nagkakapakan ng mga tiles school box eh, no? No? Ganyan po talaga guys. Medyo kumakapak na po yung mga tiles dito sa hallway. Siyempre, ang tiles natin ay nag-expire din. Hindi naman lifetime talaga yan. Pag nag-expire yan, hihina yung kapit yan, hihina yung balat. Ayan. Pag natuklap yan, ang pagbibintangan, yung mga gumawa. Pero ang katotohanan dyan, nag-expire din ang materyales, siyempre naman. Sa sobrang katagalan. Kung yung topping nga, yung buhos nga na solid na solid, matigas na matigas talaga, ay nabibiyak, natutuklap. Ito pa kayang nakakapit lang yung balat. Yan. Yan po pala ang pinagkaiba ng Siyempre, lalo pag nainitan. Ang tiles po pala ay, siyempre may mga klase rin yan. Pag mga loob, dapat ang bilhin po ay mga pang-indoor. Pag mga pang-indoor, ang bilhin po ay pang-indoor talaga. Hindi yung porket maganda yung mukha, bibilhin mo ay pang-outdoor. Nako! Pag yung pang-indoor, ikinabit natin sa labas tapos naiinitan siya, wag na po kayo magtaka. Kung abutin siya ng buwan na bigla siyang bumigay, siyempre hindi talaga siya panglabas. Pag bibili naman kayo ng tiles na laging nababasa, kailangan basahin nyo rin yung description niya kung para basa talaga sa mga CR. Pang indoor talaga siya. Pwede ba siyang nakababad sa tubig kasi may mga tiles sa takot sa tubig. Pero karamihan ng tiles, lalo yung mga pangloob, hindi pwedeng ilabas. Kaya po yung mga takot sa araw. Pag nainitan, bumibingkong, yan po yung parang lumiliad siya, para siyang kawali. Pwede ka na magprito ng itlog dyan sa labas. Pag nilatag mo siya sa may init, ayun. Kaya pag nilagay mo sa bubungan, ako, makakapagluto ka pa ng sisig. Hindi matatapon yung mantika kasi liad na siya eh. Para na siyang kawali. Ayan, yan po ang mga sakit ng tiles. Pinakamaganda po talaga yung mga ceramics. Maganda po talaga ang ceramics sa pang mga indoor. Ay, kahit mga outdoor, pang outdoor, pero basahin din po natin description kasi may mga ano po tayo na bawal mainitan. At syempre, mas maganda kung ang tiles natin ay manipis ang mortar. Kung tayo po ay magbubuhos, ang allowance po natin ay mas maganda kung hindi, kung alam niyo sigurado kayo na yun ang elevation natin, mas maganda po, mismo pang tiles na lang yung 3/4. Mas maganda kung manipis. Pangit kasi pag 3 packs naman kasi, walang kasiguraduhan. Pag may kumapak na isa, medyo dami-dami po yan kasi hindi po siya natutuyo ng maayos. Pag mortar naman, mas the best po yun. Mas kapit na kapit, lalo na pag sobrang nipis lang. Mas manipis, mas makapit. Mas makapal, mas delikado. Ayan. Dito tayo sa... Whoop! Mamaya, biglang bumukas, bigla tayong hilain ni Jason. Yung may chainsaw. Ayan. Puro porcelain. Napakaganda po talaga ng porcelain kahit saan. Kaso nga lang, dapat pag indoor, indoor talaga. Pag outdoor, outdoor talaga. Yes. Tapos, syempre, gagamitin natin. Pag mga maninipis lang, mas maganda yung heavy duty tile adhesive ABC. Yes.
Yay!
Wala pa ho ang ating mga kamandirigma. Kaya, no choice tayo. Maghihintay tayo. Sisili pa pala tayo sa tatlo nating project. Baka mamaya, Tama. Mamaya, sa isang project tayo pupunta, may gagawin tayong kaunti. Kung matapos na, balik na naman tayo dito. Punta naman tayo sa kabila and then punta po tayo ng Anonas, Quezon City. Tapos next week, pupunta po tayo ng Venare. Magkakaroon na po ng update ang ating project. Siyempre, medyo 4 days na rin po tayong wala doon. Sobrang busy po tayo ngayon, kaya iniwan natin sa ating lead man ang trabaho.